Naka-full force na ang pamahalaan sa pagtulong sa mga komunidad na naapektuhan ng malakas na lindol na tumama sa Cebu kagabi. Ayon kay O C D Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, kabilang sa pinakamalubhang tinamaan ng Bogo City at mga karatig bayan sa hilagang bahagi ng Cebu. Nananatiling prayoridad ngayon ang search and rescue operations habang itinuturing pang golden hour ang bawat oras upang makapagsalba ng buhay. Ilang barangay na rin ang umapila para sa agarang tulong dahil marami ang napaulat na naipit.
Right now, ang priority po is uh, search and rescue. We are still in the golden hour nung pagre-rescue natin kasi we're still receiving reports that some barangay still needs uh, assistance in ser- in terms of uh, uh, rescue, no? Marami pa ring uh, reported na naipit or na uh, na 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 ano to, natumbahan ng mga ng mga debris.
Nakamobilize na rin ang mga uniformed personnel upang tumulong sa mga apektadong lugar. Nagpadala na rin ng dalawang barko ang Philippine Coast Guard kasama ang kanilang search and rescue team at mga search dogs para sa pagpapatuloy ng operasyon. Sa panig ng A F P, nakatutok na rin ang puwersa para tiyakin ang mabilis na pagtugon. Ginamit ng Philippine Air Force ang kanilang C one thirty cargo aircraft upang maghatid ng karagdagang rescuers mula sa five hundred fifth Search and Rescue Group at Philippine Army Humanitarian Assistance and Disaster Response Team. Samantala, nakadeploy din ang mga Black Hawk helicopters mula sa two hundred fifth Tactical Helicopter Wing para magsagawa ng, uh, Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, mag-airlift ng mga rescue at medical team, kagamitan at relief goods sa pinakamalubhang lugar na tinamaan ng lindol. Naglabas na rin ng alert order si D I L G Secretary Jonvic Remulla sa Philippine National Police upang maiwasan ang posibleng looting o panloloob sa mga iniwang tahanan at establishmento. Itinaas na rin sa full force at red alert status ang kapulisan upang matiyak ang maagang pagdating ng tulong at sapat na presensya ng mga otoridad sa mga apektadong lugar.
Nagbigay na po ng instruction sa ating kapulisa, kapulisan si Secretary Remulla, no? Uh, nag-issue na siya ng alert order para nga maiwasan itong uh, itong mga problems na ganito, mga looting. So kanina pa po, uh, as early as eight o'clock, uh, nag-update na siya that uh, the full force of the P N P has been placed on red alert just to prevent itong mga ganitong uh, uh, situations.
Dagdag pa ni Alejandro, inalerto na rin ng O C D ang mga karatig bansa ng Pilipinas na maaaring magpadala ng tulong sakaling kailanganin, ngunit ito'y nakadepende pa rin sa magiging resulta ng assessment ngayong araw.
We have already alerted uh, our neighboring countries na merong teams na pwedeng ipadala.
But uh, we will base that on the assessment that will be done uh, today, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.